Sinong tumatawag?
Wala naman, babe.
May kailangan ka bang sabihin sa akin?
Ha?
Tagal din akong nawala. Naiintindihan ko kung nagkaroon ka ng iba.
Babe, kung meron man eh, dahil yun sa sobrang lungkot ko. And I'm sorry. Oh. Huwag ka nang iiyak, ha? Huwag ka nang iiyak. Tama na. I'm sorry, babe. May kliyente lang na tumatawag. Sasagutin ko lang, ha? Ma. Hello, Shai?
Hello, Jordan. Ba't ngayon ka lang tumawag? Kanina pa ako nag-aantay sa'yo eh. Malala na ba si Tita Carmen?
Hindi, hindi naman.
O yun naman pala. Ba't ngayon ka lang tumawag sa akin? I was worried.
Siyempre, Shai, may mga inaasikaso din ako para sa kanya.
Jordan naman, asawa na kita. Dapat alam ko na kung nasan ka, kung anong ginagawa mo. I should know everything. So tell me, may kailangan ba ako malaman?
Wala. Wala, Shai. Alam mo, tatawagan lang kita mamaya, ha? Uwi na rin ako pagkatapos ito.
O sige, umuwi ka na. Parang sobrang napapagod ka na yata dyan eh.
Sige na, tatawagan na lang kita ulit mamaya, ha?
Okay, I'm sorry din kung nagalit ako. Siguro, namimiss lang kita. Tapos, 2 days pa ako magsistay dito. Ay.
Sige na, Shai, tatawag na lang ako mamaya.
Okay. I love you.
Mas mabuti pang hintayin na natin makabalik si Tori para pati siya mismo ma-surprise.
At maghanda ka. Sobrang talino ng anak mo. Masyadong maraming tanong yon. Kaya sasagutin mo lahat yon.
<laughs> Handa naman po ako, Ma. Gusto kong sagutin lahat. Kaya gusto ko mas malakas talaga ako pag nagkita na kami. Pagluluto ko siya. Mas maglalaro kami. Magkakwentuhan. Mabawi ako sa lahat ng hindi ko naranasan. Ibabawi ako.
Ano, babe? Tama na. Iiyak ka na naman eh. Magkikita na rin kayo soon, so tama na. Mabuti pa, check natin yung mga litrato pinadala ni Nonet. Galing sa trip nila.
Talaga, bakit ako hindi niya pinadalhan?
Wedding ring ba yan?
Natin yung mga litrato pinadala ni Nonet. Galing sa trip nila.
Talaga, bakit ako hindi niya pinadalhan?
Wedding ring ba yan?
Sa'yo pala to, tol.
Sa'yo yan?
Oo, oh, akin to. Yung dati kong singsing, pinalinis ko lang kay kuya. Nakalimutan ko lang kunin sa kanya.
Oh, nasaan na yung picture ni Tori?
Ah, yes. Ma, ito.
<laughs> Nasaan yun?
Dami niyang sinakyan, di ba?
Oh, tingnan mo. Cute.
<laughs>